Pepe! Ang ingay mo naman! Pepe! Uy! Anneeeeyeong everybody! So ayan guys, welcome back to my YouTube channel and welcome back to another vlog! Good morning, mother!
Hoy, ano mo itong kurtina? Oh, hindi na nakapasa pa ako.
Hmm. Ma, sabi ko good morning!
Good morning, Bunso.
So, kagigising ko lang at ganito ang itsura ng isang bagong gising. Tuluan pa yung lawin yan. Ay, para namang mga nakawala sa koral ang mga aso na parang isang taon na hindi nakita yung nanay nila. Grabe naman yan.
Oh my God, basa!
So guys, for today's video, this is going to be just a random video like, ang squishy naman ng baba na to. Wala, ang pangit eh.
Ugh.
Yay! Magbablog ako! Magbablog ako!
Buksan mo yung bintana.
Magbablog. Mama, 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 mama.
Hello, guys.
Hello guys! Look at my magulong bahay! May magulong bahay! May magulong bahay at mukha. Mo, nag-fly away na siya.
Aba.
Buksan daw natin to, sabi daw ni nanay. Oh, fresh air! Fresh ang air! Yung hininga ko lang ang hindi fresh. Siyempre, meron bang fresh na hininga na bagong gising? Siyempre, wala. Huh? Look at that! It's a muta there and a laway there. Hinahanap ako ni Quincy? Abay, ako'y mahal na mahal naman ni Quincy. Aba naman. Ba't niya daw ako hinahanap? Makikipaglaro. Oh, kita niyo yan guys? Si Anneeeeyeong hinahanap ng bata kasi mukha akong bata. Tsura nito. I'm so fresh, like a fresh water and a fresh oyster. Grabe, andito pa lang ako sa kama pero ubos na yung oras ng vlog ko. <laughs> So, ang gagawin ko ngayon guys, aalisin ko yan. Nakikita niyo ba yan? Yan ay lamat ng kahapon. Lamat ng kahapon. So, aalisin ko to. Mamaya, ayan, nakikita niyo ba yan? Mga ano yan, mga alikabukbok. Alikabukbok na napakadumi. <laughs> Alisin ko yung mga alikabok na yan. Tapos, hindi ko alam kung ano pang gagawin ko. Ngayon, mag, uh, ano muna, magmumumog muna tayo. Tapos, tapos, magsukli tayo kasi para tayong bruha. Look at that, diba? Look at that. Alam niyo ba guys, meron... Ingay na naman eh.
So, ayun nga guys. Gagawin ko to, ayan. Tapos, ano pa ba gagawin ko? Wala. Magvo-vlog lang ako ng mga gagawin ko ngayong linggo kasi hindi pa man ako aalis. Pero guys, abangan nyo yung... Abangan nyo! So, sobrang O A ko, no? Hindi pa naman ako nag, hindi pa naman ako nagmumumag, hindi pa ako nagbe-breakfast. So, ayun, let's go muna. Ito muna ang gagawin natin ngayong umaga dito pa lang sa kama ko. Look at my bed. It's so Dora like you. Uy, hindi! So, ayun guys. Umpisahan na natin to. Umpisahan na natin ang ating araw. Kailangan ko na uminom ng tubig. Mama, say hi!
Hi, maghugas ako ng fish.
Going to fry this? Look at this, guys. This is my favorite fish. It's yung nagilamos ka para maging fresh ka. Parang, parang hindi ka naging fresh. Yeah. Tsura. Tignan nyo guys, meron kaming salamin dito sa may tabi ng hagdanan na yan yung hagdan namin. Dati walang hagdanan dyan guys. Tapos pinagawan lang ng may-ari. Ayan, hagdanan. Look at that. Andyan yung mga, mga O A ng mga sapatos na yung iba naman din naman ginagamit ay paitapon. Tapos ayan yung mga bodega. Mga bodega! So ayan yung iba naming mga abubot. Tapos ito ako, mukhang luma pero hindi naman ako luma guys. Grabe naman kayo sa akin. Pero nagpa-fly away na yung buhok ko guys. Look at that. It's flying away like you. Uy!
<laughs> Yeah, boy.
Ba't naman nagpa-fly away? So kagugupit lang ang buhok ko guys. At ganyan na agad siya. Minemaintain ko yung short hair ko guys kasi ayoko na na mahaba dati. Ganito yung buhok ko guys. Ganyan siya. Eh ngayon, ayoko na ng ganyan buhok. Kasi, mabilis ako mairita. Kaya ngayon, dito naman ako maiirita. Putik na tikwasan naman ng tikwasan niyan. Hoy, hindi ka na naman makalaya. Hmm. Hindi ka naman makalaya, no? Hindi ka naman makalaya. Sino na naman yung ganyan sa basahan yan? Pinampunto na naman sa inyo, no? Look at my dimple, guys, and my pimples. Tsura, parang si Suneo.
<laughs> Ang kulit ko talaga eh, no? Taas na naman ang energy natin. Wala tayong pasok. Nakapagpahinga tayo ng maayos at maganda. Ako lang naman ang hindi maganda. So next thing to do is we are going to Switzerland! Switzerland? Si O A. So magbe-breakfast na tayo guys. Let's go. Ay, mag-stretching pa pala ako. Contestant number one, Anneeeeyeong haseyo. Pa, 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 pa. <laughs> Wait natin yung almusal ni Mama, tapos kakain na ako dahil ako ay hungry na. Gusto ko yung fish niya kasi paborito ko yung fish niya. So, ayun guys, tapos na akong maligo and you, as you can see, ayan, basa na ang aking buhok. So, ayun guys, pupunta kami ngayon sa aking kababata nung ako'y bata pa, malamang kaya nga kababata eh. So guys, excuse me, naglilinis lang ako ng tenga nyo. I-judge, hindi kayo naglilinis ng tenga nyo, huwag nyo ako inaano. Bibigay ko yung mga shorts na hindi ko naibenta before. And kung ba't hindi ko siya naibenta, sige, kuku- ikukwento ko sa inyo mamaya. So, ayun, mag-ayos lang ako, tas kakagiw na kami. So guys, alis na tayo. Tapos na kami mag-ayos ni Mother and we are ready to go out. Sobrang puti naman ang mukha mo. So this is my outfit, guys. Yan ang suot natin. Yeah! Yeah! Oh. Ito na nga po eh. Wait lang po. Susunduin ko lang guys yung batang kasama namin kasi humahabol eh. Humahabol? So ano ka? So ano ka? Habulera. Habulera! So, sunduin lang natin si Queen Sisita, tapos punta na tayo ng ulat. Yes, excited na ako makita yung aking kababata. Sana nandun siya. Kasi bihirang, bihirang-bihira na kami mag, ano, magkita, tapos hindi pa kami nakapag-banding dalawa. Napakaputi ng mukha ko. Hindi mapantay, pantang mo. Sunduin natin si Quincy. Biggie, huwag ka magalit! Eh, halika na! Ha? Asa masakit? Masakit!
Hi guys! Nagkaroon ako bigla ng anak, guys. Makikinig ka ako ngayon ng nanay mo, ha? Ha? Sinabi kong upo, upo. Hoy! Wow, ganda naman. Model ng jeepney, oh. Tuwang-tuwa yung nanay ko, eh. Laki na ng pinagbago ng ulap. We're here. Hey. Dito lang po sa may bahay. Yarn. Knock, knock! Hi!
Clarissa?
Nangangagat? Nangangagat? Dito na kami, guys!
Hindi ba nangangagat yung aso?
Hindi, hindi. Ang dami manok. Hi!
Kumusta?
Hello!
Kamusta na?
Sino yung batang iyan?
Anak ko po.
Ay, maniwala ka dyan.
Joke lang. <laughs>
Anak ni Becton.
Pawasa, naunahan mo pa si Joanna.
Asa si Joanne? Andiyan ba si Joanne?
Ay, saan si Joanne?
Wala, mamayang hapon.
Nasa trabaho, ano?
Mamayang hapon pa ang uwi.
Tinda siya sa online.
Kabless po.
Ay, may...
Ay, namiss ko kayo, Ate Clarita!
Ang ganda nito! <laughs>
<laughs> Pasok kayo, halika na.
Ay, ay, pasensya ka ng dami
Ay, yung aso!
Okay lang.
namin dami.
Hi, napaka-pogi mo. Parang pareho tayo, ah. Kilala mo pa ba ako? Ako, hindi na yata ako kilala nito.
Ang pangit ng bahay na ang bata mo na.
Ano ang pangit? Pareho lang tayo ng bahay.
Aray.
Oh my gosh, so happy. Yeah, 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 yeah.
September September
Ng ten. Abay, tanda-tanda pa din talaga ang birthday ko.
September ten yan! Bago.
Guys, mag-vlog tayo sa labas. Tara, doon tayo sa labas. Dali. Tara, halika dito, dali. Hi. Tara. Tara, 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 dali, dali. Guys, dito kami dati naglalaro. Ay, hello! Abay, mag-bless! Ayan. Asan papa mo? Ah, okay. Ang lalaki na nila. Oh, may isa pang bahay dito. Oh, ang dami. May bahay pa dito, guys. Oh, oh ayun pa, may bahay pa din. Yan. Wala, dito lang tayo. Dito kami, guys, dati naglalaro. Look at this place. Tapos doon, doon kami dati nakatira. Doon. Doon kami dati nakatira, Quincy. Yan yung bahay niyan. Oh my God, guys, natutuwa ako. It's good to be back. It's good to be back. Parang ano. Yan, halaman na, halaman na na pala to.
Diba nagkaroon ako ng alagain, oh. Ah. Dito kami dati naglalaro, ayan, takbuhan kami dyan, luto-lutuan. Tapos, dun sa kabilang bahay dati, dun nag-umpisa yung ano ko, phobia ko sa manok. Phobia, yung takot ko sa manok, dun nag-umpisa. Alam mo kung paano nag-umpisa yung takot ko sa manok dati? Kasi dati, may ano, may inahing manok, tapos may mga sisiw. Ngayon, ang ginawa ni Ate Ann dun sa mga sisiw, kinuha ko yung sisiw, tapos tinakbo ko dun sa inahing manok. Tapos hinagad ako ngayon ng inahing manok. Tapos ang ginawa ng inahing manok sa paa ko, tinuka-tuka! Tapos nagkaroon ako ng pigsa sa paa. Oo.
Ayan?
Oo, ito, dito mismo sa paa kong to. Tinuka-tuka ako nun, tapos nag, ayun, nagkaroon ng pigsa, siguro na infection. Kasi mula nun, takot na ako sa manok. Are you shy? Shy ka sa camera? Ha? Shy siya sa camera. Magchichikahan muna kami ni na Ate Clarita. Kasi ang tagal ko hindi nakabalik dito, ilang taon na. Tapos ito guys, nandito kami ngayon sa Farm Hills. Hindi ito yung mismong Farm Hills ha. So happy. Ay, punta tayo dun sa labas. Tapos ito yung puno dati guys. Guys, itong puno na to yung ano. Ay, hindi ko alam kung ito yon pero ay, ito, to, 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 yan. Diyan, ay. Bawal pala magturo. Diyan kami dati nag-aano, nag-aakyatan, tapos duyan-duyan kami dyan. Tapos ito yung kapihan guys. Kapihan yan guys. Tapos ano, nandyan kami naglalaro, bitin-bitin sa kapihan. Tapos may mababaling sanga, ayun, bali din yung buto, charot. Ay, ang ganda dito! Uy! <laughs> Kilala ko yan. Ano yan? Nakakatuwa guys pag nakakakita ako ng ano, ng mga taga dito talaga sa Ulan kasi dito na nga ako lumaki. Ang saya-saya ko!
Dali! Dali! May sasakyan guys. <laughs> Ayaw mo doon? Takot ka? So guys, doon, doon sa may pataas na yung farmhouse ko daw doon. Ang ganda dito guys. Ano, balik na tayo sa loob. Babalik na kami guys sa loob. Pagod na kami magkulitan. Gusto niya daw magduyan doon sa puno. Uy, hindi yan pwede! Kuryente yata yan. Ano ba yan? Ano ka ba? Dati ka bang unggoy? Doon tayo, pasok na tayo sa loob. Dali, dito na tayo daan. Ay, hindi. Wag maputik. Doon na, doon, doon sa likod. Tara. Whew! Apat ay! Ah.
Apat. Apat ako ah.
Lima. Lima. Lima yung sa'yo. Oo, lima. Oo. Ay! Ah, naging habol. Yeah. Bit mo yan, walo. Walo yan, walo. Ah, hindi. Panalo nga ako eh. Walo yung akin eh. Bit mo yun. Papayag ka. Gagawin kitang ampon ko.
Hmm, ewan ko.
Ayaw daw niya. Sige na.
Mura lang daw kasi dyan ang pasilyo, kaya wala natagal dyan ng mga boy.
Ayaw mo? Magkamukha naman tayo ah.
Hmm. Baka tiga rito din ang mga.
Hala guys, may itik. May kwaki. Ayan, may mga etik. Takot ako guys sa ganyan.
Takot din ako sa ganyan, baka ako tukain.
Ay! Oo nga, ayan oh, kwaki. Kwaki! Hello, Kwaki! Hoy, huwag mong ano eh. Takot ako sa ganyan. So, ayun guys. Um, papahinga lang ako konti. Tas, lilinisin ko. Ay, hala! Salita ako ng salita. Baliktad pala to. Ano ba yan? So, ayun guys. We're back in the house. Jung, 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 jung. So, nandito na kami. Nakabalik na kami guys. And, kanina, nakabaliktad pala yung camera. Kaya, hindi nakuhanan yung sinabi ko. So guys, ayun, nandito na kami sa bahay. And nagpapahinga lang kami ni Mama. And, mamaya lilinisin ko na yon. Tignan niyo naman yan. Oh, diba? Sing dumi ng budhihin ng kaaway mo.
Ayan o, ihi na na naman. Oh, ihi na naman sa sulok.
Eme, asan ang ihe? Oh, diba? Grabe ka talaga, Pet Pet. Ihi ka talaga ng ihi. Only ihi talaga tayo. Opo, opo. Only ihi po tayo. Opo. Huh. So, papahinga lang ako, guys. Tapos, alisin ko na yung agi. Then, pag naalis ko na yung agi, tapos na ang vlog na to. Okay? See you later. See you later. Kala mo, tagal mo mawawala. Isang segundo lang naman yun para sa kanila.
So, ayan guys, tingin ko mag-outro na ako guys kasi hindi ko na napansin na yung mga vilinag ko pala ay napakahaba na at napakatatagal na. So, ayun, ikakat na natin ang video na to guys. Pero bago ako magtapos guys, ikukwento ko muna sa inyo kung bakit hindi ko naubos yung mga binibenta ko dating shorts. And also, I want to give you an advice para sa mga gustong mag-business or para sa mga gustong sumubok pero nagdadalawang isip, kagaya ko. So, eto na nga. Kasi before, nag-online clothing store po ako. Actually, pangalawang beses ko na siya. Kaso, hindi naman siya naubos and hindi rin siya nag-click. So, itinigil ko siya. Bakit hindi siya nag-click? Hindi ko rin po alam. Ginawa ko naman po ang lahat. Nagawa, nag-create ako ng page, nag-promote ako, nagawa pa ako ng mga video clips. Pero hindi po siya pumatok kasi inaalok ko lang siya parang sa Facebook ko lang. Dapat ialok ko siya sa Shopee, TikTok Shop. Kaso naman, ito namang si Shopee ay nagkaroon bigla ng B I R registration. Kaya hindi ko na siya na-push. Kasi wala tayong pampaayos ng mga permits. Eh, may bayad ang permits po. Opo, kailangan ng B I R, kailangan ng D T I, and so ever. So, hindi ko siya na-push online. Na-push ko siya sa Facebook, pero nga, ayun nga, hindi naman lahat nabili. Though, may mga bumili naman, kaso nga, hindi naubos. So, itinigil ko siya, in-stop ko siya, and natenga siya sa bahay namin ng ilang buwan. Pero, it doesn't mean na ako ay titigil ng humanap ng sideline ko or ng mapagkakakitaan ko kasi hinding-hindi susuko ang babaeng ito. At, so ayun na, hindi pumatok yung business, hindi naubos yung paninda ko. Dapat ba isuko ko na yung pangarap ko? Siyempre hindi! Inday, ang babaeng ito ay hindi ma- ang babaeng ito ay hindi madaling sumuko. So, para po sa mga kagaya ko na ilang beses nang sumubok ng negosyo or pasukin, pasukin ng isang negosyo at hindi naman na nag-win or hindi win-win situation yung nangyari, eh, it doesn't mean na kayo po ay dapat nang sumuko or dapat, yun, dapat na kayong panghinaan ng loob. I mean, huwag kayong panghihinaan ng loob kung hindi man pumatok yung ginawa niyong negosyo kasi marami namang negosyante na nag-failed ng ilang beses, million times, thousand times, hundred times. Pero hindi sila sumuko na abutin yung negosyo na gusto nila or yung pangarap na gusto nila para sa mga sarili nila or para sa pamilya nila. Nagpatuloy sila para abutin yon and naging successful. So tayo, tayong mga nangangarap na magkaroon ng sariling negosyo, dapat hindi tayo susuko na mag-build ng mag-build or mag-try ng mag-try. So ayun, para sa mga kagaya ko na gusto ding magnegosyo at pumasok sa negosyo, maging aso na lang kayo. <laughs> Opo, maging aso na lang po tayo, tumahol na lang po tayo. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo guys, kung gusto nyo mang pumasok sa negosyo or may gusto man kayong pasukin na negosyo guys, I-plan nyo po, opo. Kung pag natapos nyo ng i-plan, edi gawin nyo na. Pero if yung business na yun or yung negosyo na yan ay hindi pumatok, guys, wag na wag nyong iisipin na kayo ay isang malaking talunan kasi hindi. Okay? Ang mga nananalo sa buhay ay yung mga sumusubok sa buhay. Ay! Eme! So, ayun guys. Para sa kag- mga kagaya ko na may pangarap sa buhay, guys, i-push natin to guys. I-push natin ang mga pangarap na yan hanggang tayo ay magtagumpay. Napaka-O A. Pero totoo yun guys, okay? Try lang tayo ng try. Mag-fail man tayo, okay lang yun. Kasama yan sa buhay dahil wala namang buhay na perpekto. Okay? So, try and try until you succeed and die. Oh, hindi. Walang die. So, ayun guys, hanggang dito na lang ang vlog na ito. And please do subscribe to my YouTube channel at i-hit ang notification bell beside the subscribe button. Parang nasabi ko na to kanina. So, ayun, hindi ko napapahabain to. See you on my next vlog. Abangan nyo yung birthday celebration vlog ko, ha? Ng aking mother. So, goodbye and see you on my next video. O A.